Dito pa ako nasiraan sa PEGASUS, oh. Dito pa ako nasiraan, pambihira. Pambihira, ayun oh. Ano to? Oh, pambihira, ano to? Ayun oh. Oh, ayun oh. Sayang to, sinatapon na ito. <laughs> Pambihira, sayang to, ayun oh. Ayun oh. Oh. Sayang yan mga tropa, dito pa tayo nasiraan sa PEGASUS, pambihira mga tropa. Sayang to, yun oh. Ba't tinatapon niyo yung mga pagkain, sayang yan oh. Ano? Napakagulo ng mundo. Hindi mo nalaman biglang binabag na lang lahat ng sa kapaligiran mo. Bakit pa naman kasi ngayon ka pa dumating? Wala lang yung feeling. Hindi ko akalain ang gawin mo. Sumunod na bola ang tinawag, tuloy-tuloy pa tayo. Nagpapatuloy mga katropa para sumunod na bola ang tinawag sa loob ng B7 Velado. O wala naman na magpupunas mga kaibigan, payag lang po sa ating mga manlalaro para sa Laguna at sa harap ang ating sunod na laro ay straight diagonal po lamang. Sa uli mabingo pa, meron po tayo punuan, papremyo na po yan ha. Meron po tayong isang sakong bigas na bigay po ng ating kamahal-mahal na ating iniidolo at taga-suporta ng taga-Afghanistan. Medyo, ayan nga, ayan. Nandito na tayo ngayon sa PEGASUS mga kaibigan. Sumunod na bola, sunod na ngayon, 37, may edad pero di masyado matanda. Ops! Ops mga kaibigan, nasa PEGASUS tayo mga kaibigan, ayan. Ops! Mga kaibigan, nasiraan yata tayo mga kaibigan. May nakita ko, ayan oh. Ops! Sayang yan mga kaibigan, di na natin. Dito pa tayo nasiraan, pambihira naman yan. Ano nangyari dyan? Ayan oh. Pambihira, dito pa ako nasiraan sa PEGASUS oh. Dito pa ako nasiraan, pambihira. Ayun oh. Pambihira, ayun oh. Ano to? Oh, pambihira, ano to? Ayun oh. Oh, ayun oh. Sayang to, sinatapon na ito. <laughs> Pambihira, sayang to, ayun oh. Ayun oh. Oh. Pambihira, buhos ang biyaya. Bigla-bigla na lang dumalating. Ang pagpapala hanggang bintana. Ayan oh. Oh, ayun oh. Ayun oh. Sayang yan mga tropa. Dito pa tayo nasiraan sa PEGASUS. Pambihira mga tropa. Ayun oh. Dito pa tayo nasiraan sa PEGASUS. Ayun oh. Pambihira, ba't dito pa tayo nasiraan? Sayang to, ayun oh. Ba't tinatapon niyo yung mga pagkain? Sayang yan oh. Ano? Sayang yan. Pambihira, ano? Dito pa ako nasiraan sa PEGASUS? Pambihira, ano ba nangyari sa mundo? Ba't yung biyaya? Ano? Lagi na nasa gutter. Pambihira, somewhere out there, anywhere. Pambihira yan oh. Ayun oh. Lumpiang toge, mga ano, mga tropa, lumpiang toge. Ayun oh. Oh. Food trip, tropa.
Grabe tropa, buti po. Ayun oh. Meron pa, meron pa, meron pa. Huwag sayangin, huwag sayangin. Sayang yan, ayun oh. Ayun oh. Sayang yan mga tropa. Ayun oh. Ano yun? Ano yun? Pakalat-kalat ang biyaya mga tropa. Pakalat-kalat hanggang bintana. Ayun oh. Grabe, sakto yung daan ko dito. Hindi na ako magme-merienda. Boundary talaga, pambihira ng PEGASUS, di pa ako nasiraan, oh. Ang dami-dami pwede masiraan dito pa. Di ba? Style <laughs> lang yun para makain natin ng tira. <laughs> Diskarte lang ba para makain natin ng ano, yung napulot natin. <laughs> Grabe. <laughs> Boundary biglaan po. <laughs> Ano? Boundary. Di ba? Ano? Wala na. Busog na ako nito. Garahe na akong boundary na. <laughs> Boundary. Hop. Sa mga bata, huwag niyong gagayahin to. Hakin lang to ha. Parental guidance to. Bawal po gayahin. Ang nakagawa na lang to, ano, professional at walang inigilingan. Pag-aalaga ng kalsada. Ay mga tropa, boundary. Siyempre, iligpit natin yung kalat natin mga tropa. Ayan oh. Ayan oh. Boundary mga tropa, boundary, boundary, boundary talaga, boundary. O paano? Sibat na ako, ha? Boundary na. <laughs>